Alam mo, minsan may nagtatanong, "Saan ka lumaki?" Sabi ko, Escopa three. Titigil sila, tapos yung tingin parang hardcore. Ako naman, "Chill bro, Q C version ng Tondo yon." Pero ang pinaka-wild na ginawa ko, manghiram ng asukal sa kapitbahay. Balik tanaw tayo sa unang lipat namin dito. Pinaka-worst memory. Walang tubig, bro. Q C address pero feels like Sahara Desert. Kaya ang ending, mag-iigib kami. Parang may Olympics, kanya-kanyang tulak. Karera ng mga kariton. Samantalang yung mga taga-Escopa one, ayun, rich kids, may sariling linya ng tubig. Kami, mga taga-Escopa three, wala. Kaya araw-araw gera talaga. Tulak ng kariton, sakay ang container, tapos punta sa kanila. Para kaming may samahan ng Tulak Kariton Club. Eh syempre, hindi papayag si tatay na wala kaming tubig. Kaya gumawa siya ng imbensyon. Isang tatlong gulong na kariton. Armored na kariton, bro. Gawa sa bakal. May preno pa. Kaya ang yabang ko noon, lagi akong nakasakay sa kariton. Feeling ko nasa private shuttle service ako. Kung tutuusin, ako dapat ang taga-igib ng tubig. Bunso eh. Pero may special title si Kuya. Siya yung chosen one. Ang problema, laging nasa labas with gangsta friends. Kaya ayun, pag wala pang tubig sa bahay, hindi ako napapagalitan. Si Kuya agad, automatic nominee for Tatay Disciplinary Action Awards. Si Kuya ko, favorite ni Tatay yan. Bakit? Kasi kahit ilang batok ang tanggapin, steady lang. Walang kontra, walang arte. Parang may training sa Marines. Kaya siya naging chosen one. Ang tawag ko sa kanya, Legendary Igib Master. Sa kada ikatlong araw, si Kuya ang nagtutulak ng kariton. Mga isa hanggang dalawang kilometro ang lalakbayin. Hindi ito EDSA o Ayala, bro. Ito yung tipong obstacle course. May lubak, may aso, may tambay. Minsan pa may lasing na gusto sumakay.
Tapos ako nakasakay lang sa kariton. Parang look out lang. Oo, kabig ka konti sa kaliwa. Oh, kanan naman. Oh, sige, go turbo, kuya. Kaya ang saya din mag-igib nun. Tapos tunguan pa sa tropa, tapos ipapark na yung kariton. Presyo ng tubig dati, piso lang kada limampu't limang litro. Amerikano, Starbucks Collection. Kami, Tubig Collection. Nakadalawa ako kahapon. Ako isa lang at muntik pang mabuhos. Nakakatawa isipin ngayon. Dati, bawat igib parang survival mode. Pero pag uwi mo na may punong container, feeling mayaman, parang trophy. Pero imbes na ginto, tubig ang laman. Pag iniisip ko ngayon, ibang level at grabe talaga. Ngayon, sa iba, issue na agad kapag nawala ng signal o wifi. Kami nun, talagang no choice. Pero yun ang nagturo sa amin ng diskarte at tunay na resilience. Ngayon, tawa-tawa na lang kami pag naalala namin yon. Kung nagustuhan mo tong video, ay huwag kang mahihiyang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Suportahan mo rin ako para makagawa pa ng ganitong klaseng content. Tandaan, bread and butter para sa gutom at curious na isip. Kita-kita sa susunod na episode.